Hapon po sa inyong lahat. Hello! Hi! Ayaw na ayaw natin ng hirap at pasakit. Ayaw na ayaw natin ang pagpapakasakit. O sino dito ang gusto ng hirap at pasakit? Pakitaas ang kamay. Wala. Kaya talagang ayaw natin, no? Ganun ba yon? <laughs> Subalit, kung ang hirap at pasakit ay daan para ipamalas ang ating pagmamahal. Kung ang pagpapakasakit ay daan para sa kaligtasan ng ating mga minamahal, susunguin at susunguin natin ang hirap at pasakit. Amen ba yon? Parang matamlay. Amen ba? Di ba yung mga magulang kahit mahirap, ginagawa at ginagawa nila para sa kanilang mga anak? Para maniniwala yata ako, hirap na hirap kayo para doon sa mga pagpapakita ng pagmamahal ninyo sa inyong anak. Mahirap ba? Oh, talagang oo daw, <laughs> mahirap. Pero alam nyo, kung wala yan, kasi yan ang ginawa ng Panginoon eh. Sinuong at sinuong niya ang hirap at pasakit. Amen ba? Kaya ngayon, hindi ba linggo ng palaspas ng pagpapakasakit ng Panginoon? Inaalaala natin ang kanyang dinanas na pagpapakasakit, hirap at pagpapakasakit.
Dahil nais niyang ipamalas sa atin ang kanyang pagmamahal. At dahil mahal niya tayo, nais niya na tayo ay maliligtas. At yan ang ating ipinagdiriwang ngayon ng buong linggo, para ipamulat sa atin kung gaano kahalaga ang ating kaligtasan. Kaya isang linggong pagdiriwang o paggunita sa ating kaligtasan. Na-realize po ba ninyo yon? Bakit ba isang linggo? Dahil napakahalaga, no? Ang ating kaligtasan. At yan ay natamo dahil sa katakot-takot na hirap at sakit na dinanas ng Panginoon. Amen ba? At ang pagpapakasakit ng Panginoon ay alam na noong una pa ni Propeta Isaías. O sa aling pagbasa po natin ito matutunghayan? Very good. Mula sa aklat ni Propeta Isaías. Hindi ko na isa-isahin, no? Pero lahat ng mga nasasaad sa unang pagbasa ay tungkol sa pagpapakasakit ng Panginoon na alam na bago dumating ang ating Panginoong Hesus. Amen? O sino nag-unang pasabi na may pagpapakasakit ng Panginoon? Sino? Si Propeta Isaías. O, sinasabi na nga sa atin sa unang pagbasa. Eh. Ngayon, nung dumating ba ang ating Panginoon, handa ba siyang dumanas ng pagpapakasakit? O saang pagbasa naman natin ito matutunghayan? Saan? Mabuting balita. Mabuting balita ayon kay San Marco. Yun ba ay sa misa ngayon o kanina doon sa ating unang pagdiriwang o sa paggunita natin kanina sa pagpasok ng Panginoon? Saan?
Sa unang bahagi, yon sa pagpasok ng Panginoon sa Jerusalem. Ngayon, alam ng Panginoon na ang kanyang pagpapakasakit ay mangyayari saan? Saan? Sa Jerusalem. Okay? Alam niya. Kung kayo, alam niyo kung saan mangyayari yung pagpapakasakit ninyo, papasok ba kayo roon? Hindi. O, mga takot kayo. Pero ang Panginoon, pumasok ba siya? So, ibig sabihin, handa siyang dumanas ng pagpapakasakit, hirap at pasakit, alang-alang sa kanyang pag-ibig at alang-alang para sa ating kaligtasan. Ngayon, ang kanyang pagpapakasakit ay nagsimula lang ba rito sa lupa at dito nagtapos? O anong sagot niyo? Bakit tumahimik kayo? Hindi. Saan nagsimula? Sa langit pa lamang. Kasi isipin mo siya'y Diyos. Bababa ako sa lupa para dumanas ng pagpapakasakit. O saang pagbasa natin ito matutunghayan? Sa ikalawang pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Filipos. So may tatlong yugto para mula sa langit siya ay makarating dito sa lupa. Na sa tatlong yugtong ito, dinanas na niya ang pagpapakasakit. Ano yung unang yugto? Ano yung unang bahagi? Bagamat siya ay Diyos, hindi nagpilit na mananatiling Diyos. O kayo, diba, napakasakit nun, di ba? Diyos ka, tapos hindi ka nagpilit na manatiling kapantay ng Diyos. Parang gaya niya na tao ka, hindi mo pinilit na manatiling tao. Gusto ba niyo yon? Parang bumaba pa kayo? Gaya ng Panginoon, no? Di ba? Hindi siya nagpilit na kapantay ng Diyos dahil may planong mas maging mababa siya. Parang gaya ng tao, gusto maging langgam. Gusto ba ninyo?
Ayun nyo? Ayun yung mga gat. So ayun nyo. Pero parang ganyan ang nangyari kay Lord. Ta-Diyos siya, tapos magpakababa, hindi na pantay sa Diyos. So yan ang unang yugto. Mahirap ba yon o hindi? Mahirap. Diyos siya eh. Sa inyo pa lang eh, tao pa lang eh. Mahirap na. Hindi po ba? So yung unang yugto, ang ikalawa, ito mas lalong mahirap. Hinubad niya ang lahat ng, anong hinubad niya? Ang lahat ng katangian niya ng pagka-Diyos. Ang galing ng mga bata dito, ano? Talagang nag-aral yata ito. Pagka-Diyos. At nung hinubad niya yung kanyang pagka-Diyos, anong nangyari sa kanya? Naging tao. Amakin mo, Diyos, naging tao. Madali ba yon? Mahirap? Oh. Pero dinanas ni Lord yon, hindi niyo nare-realize. Dahil sa inyo, sa ating lahat. Oh, mababa na nga siya, naging tao. Ano yung pangatlong yugto? Ha? Naging tao at namuhay na. At nung naging tao, nagpakababa pa. At naging masunurin. Kapag ikaw ay nagiging masunurin, nagpapakababa ba tayo? Opo. Dahil sumusunod tayo eh. So nagpakababa pa siya. Hanggang saan? Hindi, hanggang sa, ano ito? Hanggang sa krus. Hanggang sa kamatayan. Kita nyo? So, yan. Anong nandito na siya sa lupa, dinanas niya ang katakot-takot na hirap at pasakit. Saan natin ito matutunghayan? Sa Ebanghelyo, sa Misa, ayon kay San Marco. Hindi ko na uulitin yan. Alam na ninyo, narinig na niyo yun eh. Lahat. Lahat ng mga sinasabi sa Ebanghelyo, lahat ng uri ng sakit, pasakit at hirap na dinanas ng ating Panginoon. Kaya ba ninyo yon? Narinig niyo lahat ng uri ng hirap at pasakit na dinanas ng Panginoon? Kaya ba niyo yon?
Hindi. Pero ginawa niya yon, no? Para sa atin. Dahil mahal na mahal niya tayo. Kayo, gagawin ba ninyo yan sa mahal na mahal niyo? O, hindi niyo kaya. Wala kayong sagot eh. O, yan, o, kung mahirap. Pero tingnan niyo ginawa ni Lord. Hindi po ba? Kaya sana sa mga panahong ito ng Semana Santa, dapat tayo ay nagninilay-nilay at sinusundan natin ang ating Panginoon sa kanyang pagpapakasakit. Tama? Eh, kung halimbawa, ngayong Holy Week, so kung sundan natin, dapat ibig sabihin yan, mag-a-attend tayo ng lahat ng activities ngayong Semana Santa para masundan natin si Lord sa kanyang pagpapakasakit. Kaya nyo? O, iyan lang gagawin natin. Eh, pero tingnan nyo, ang dinaanan niya, napakahirap, no? So, kung tayo ngayon ay nasa beach, nag-i-enjoy, gusto ba niyo yon? Nasa beach kayo ngayon? Kung tayo nandoon, nagtatampisaw sa saya, yan ba ay pagsusunod sa Panginoon sa kanyang pagpapakasakit? Oh, sana hindi natin makaya yon. Alam natin na ito'y panahon na tayo magninilay sa pagpapakasakit ng Panginoon. At nandoon tayo sa beach, nagpapakasaya. Di ba? Hindi siguro naisip ng mga kapatid natin yon, na ngayon ay nasa mga beaches ngayon. Imagine mo, Holy Week, nandoon ka sa mga beaches. Hindi, anong term? Hindi bagay, tama ba? So, yan. No? Sana patuloy ang inyong, kasi sinisimulan natin ngayon ang Holy Week, Semana Santa na nagsisimula ngayong Linggo ng Palaspas. So, simula pa lang tayo. Sana masundan ninyo ang ating pagninilay-nilay sa pagpapakasakit ng ating Panginoon sa buong Semana Santa. Amen? At kapag ginawa natin yan, ipinapakita din natin na tayo'y handang dumanas ng hirap at pasakit. Handang dumanas ng pagpapakasakit dahil bilang sukli sa Panginoon, mahal na mahal din natin siya. Amen?